Eto nga pala yung nangyari kahapon mga kainags, ano? Nagluto kami ni Mahal Arena ng talong, syempre. At saka syempre, higit sa lahat ay ang pork belly. Naku, muntik nang masunog. Pero masarap mga kainags, ano? At syempre, ito na yung part two dahil birthday ni Saya ang ating ipagpapatuloy sa vlog natin ngayong araw na to. Maraming salamat muli. Ah, pakain na to. Yan, syempre mga kainags, ano, tapos na kami kumain. At syempre, sa mga aso naman yung cake ni Saya kanina, pinakita ko sa inyo. Bigay mo natin sa kanila, oh. Hatiin mo. Ito yung kutsilyo.
Pasok muna natin. Pia, pasok muna sa loob.
Yan, ako po, kamukha kamukha, oh.
Pasok muna natin to.
Pipicture ko si Zaya.
Oh, picture mo si Saya, picture mo muna si Saya.
Zaya, dito.
<laughs> Mamaya naman, wala pang ilaw eh. Ah, wala pang ano, hindi pa madilim.
Up here, Zaya.
Yan, oh.
Oh, fifty yan.
fifty dollar eh.
Sabi ko kasi kay mama yung seventy na kunin namin.
Yan, gustong gusto na ni, kunin ni, ano, ni Sayon, ano. Inaabot na kaagad, oh. Ayan na, sige na. Oh.
Okay na yan.
Oh, nako, ayan na, ayan na.
Sit down.
Ayan na, ayan na, ayan na. Oh.
Happy birthday, Saya!
Happy birthday, Saya.
Galaw.
Ayan, ayan, ayan.
Dapat si Zion ang nakaano.
<laughs> Ay, Sayon, hindi sa'yo yan. Hindi sa'yo yan. Kay Saya, kay Saya yan. Uy, tapos ka na. Nag-birthday ka na dati. Nako, yari ka. <laughs> Nahabol ka. Oh, sit down. Lakas ni Saya, no?
Sit down.
Ay, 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 ay.
<laughs>
Sit, sit, sit.
Ayan na.
Sit down.
Mapipicturean daw muna. Oh, sige, sige.
Ay, paano mo mapipicturan?
Eh, si Zion din, oh.
<laughs> Ay, hindi kayo makakapagpa-picture dyan. Talagang kukulitin kayo niyan.
<laughs> Pasok muna si Saya.
O, tara, pasok na lang muna natin. Pasok muna natin yung malaki.
Dito.
Dito, dito, pasok.
Ayan, pinapasok natin si Sayon para walang istorbo.
Down.
Naka naman talaga. Sit down. Naka.
Sit. Ah.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Nako. <laughs> Yung galit si Sayon. Yun. Sarap, Saya. Ah.
Dito na, dito na.
Nako po. Sige, pakain mo sa kanya.
Kawawa naman si Zion.
Hindi, pati, wag muna.
Hindi, hatiin mo. Hatiin mo muna.
Dila lang, wag muna.
Dila lang, oh. Eh, ano mo kasi baka matumba siya. Yan, ganyan, yan.
Dito ka nga, move ka doon. Move, move, move.
Pag-move daw. <laughs>
Ay! Ay, wag muna! Wag muna! Tigisa kayo ng...
Ayan. Ah, si Saya.
Zaya.
Saya, ah. Kain na.
Walang magandang angle eh.
Hmm.
Zaya.
<laughs>
Zaya.
Kamukha kamukha ni Saya, eh. Ulo ng aso. Kain na. Kain na. Kain na.
Wait lang.
Naku, matumba naman yung baby ko na yan.
Lang muna ako.
Oh, hatiin nyo na at mabigay nyo sa kanya.
Hatiin mo na para...
Ah, yung isa nagwawala ng isang aso natin doon. <laughs> Sayo, nakinulong na eh.
Zaya, sit down. Sit down ka muna.
Saya, sit down.
Sit, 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 sit. Sit, Saya, sit.
Sit down, Saya. Sit down, sit down, sit down, sit down, sit down, sit down.
Sit, sit na.
Sit down, sit. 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 Good girl. Ayun na yun, tingin ka doon.
Hmm. Zion.
Ano, tigas?
Kuha.
Tawagin mo na si Zion.
Gusto mo so, hatiin mo na.
Tama na, tama na. Tayo
Hatiin mo na, hatiin na natin. Ito yung, ay, nandiyan yung kutsilyo. Hatiin mo na. <laughs> Ayan na.
Oh, dito ka.
Oh, sit down, sit down ka dyan.
Up, up here.
Go up, up, up.
Up.
Punta ka dyan, punta ka dyan, ah, sa taas.
Dito ka, bilis. Come on, up here.
Ah, ah, up na, up, up.
<laughs>
Up here. Up.
Up na rin.
Ayan, tawa yung mga aso. Yan, dyan ka na, dyan ka na.
Up, up.
Naka, lakas.
Sige na. Halika dito.
Ah, yan, ayos.
Ayan na.
Hmm.
Um,
Ayun na, harap ko dun sa ate mo.
Hmm, sit down.
sit na, sit. Sit na, sit.
Sit down, sit down, sit down, sit, sit.
Sit na, sit. Sit.
Ayun na, ayun na.
Ayan na, ayan na isa.
Pinalabas na isa.
Ah, yari. <laughs> Nandiyan na pala yung buso natin eh, no?
Ayaw na pareho.
Hmm, yan na, kumain na. Ah, hatiin na, hatiin na.
Ah, ayun mo, hatiin mo.
Hatiin na natin. Sige, hatiin na. Kin- Kinain na yung tenga, oh.
Kung pa.
Okay na. Sige. May natanggalin ano natin dito. Hiwain natin para...
Baka may toothpick.
Hmm. Naku, matigas pala to, no? Wait, sayang yung nguso mo, sayang, ha?
Zion.
Ito muna, ito muna ang ulo. Teka muna, pakihawak mo ate.
Hatiin mo muna. Ay.
Pahawak nga dito. Pahawak nga, ma. Dito ka. Siyan pa, pasuyo nga siyan pa, ganyan. Yan. Ah, sige na, sige na, sige na. Ito na. Hmm. Teka lang, hindi mo makakain yan. Uy, matigas yan. Ay, huwag to, huwag to. Hmm. Yan, o, sayo. Naka, kasarap lang. Ito pa, ito pa, ito pa. Yung tenga ni Saya. Naka. Eh, ito mga tissue na to. Para mabuha.
Ah, bento siya.
Ah, naka.
Bento.
Ah. Hmm, naka. Ah, yun, laglag kakain. Ah, nakakasarap lang. Ito naman. Ito pala to, tinamatigas, ano?
Oh, sige.
Yun.
Patignan mo ako kung may toothpick ah.
Hmm, toothpick. Ah, Saya. Hmm. Sarap lang ito pa, oh. Para kay Kuya Sayon.
Hmm.
Nakasarap. Kasarap lang. Ano, Saya? Gusto mo pa?
Siyempre.
Mm, mm, naka.
Camera naman ako, boss.
Yung isa. Mm, isa. Naka. Kain lang ng kain.
Point five pala yung view nito, no?
Gusto gusto.
Hmm.
Ikaw nagbayad dito, ma? Sabi? Ha?
Oo.
Magkano, magkano to?
Ha?
Ah, hindi mo na Tagalog yung sinabi ko? Yun, ito pala yung toothpick.
Hmm.
Diyan natin.
Baka may maiwan ah.
Mm. Ah, saya no?
Mukha inapura gawa niya, no?
Ah, sarap.
Last minute eh.
Mm-hmm. Sa'yo. Naka, kasarap lang. Tanggalin natin to. Toothpick. Sa'yo, no?
Ubos.
Ah, kasarap. Yung isa. Yung sa'yo.
Saya may birthday si
Naka! Tanggalin nga natin tong upuan yan. Hmm, sitang ko dyan, sitang ko dyan. Oh, sitang, sitang. Naka, kasarap. Huwag mo ka mauubos, ah. Yeah. Ah, halika rito. Sayan. Abo! Ang bihira.
Sarah. Give me five.
<laughs> Teka, tingnan natin. Yeah.
<laughs> Saya, ilang taon na si Saya?
Ah, salamat siya na. Ako na. Iyan ako rito.
Two years old. Ayan.
Ayan na, ayan na.
Ay, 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 ay.
Hmm. Hindi nakatiis.
Hindi ka na nakapaghintay, ah. Hmm. Ikaw, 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 ikaw. Nako po, Panginoon. Ayan, no. Hmm. Nako. Ubos ka agad. Naubos nyo kaagad to? Ah, ah. Nako. Bihira. <laughs> Naubos yung cake. <laughs> Ah, nagustuhan ng mga baby natin, no. Paborito. Masarap to, ah. Masarap yung cake na binili mo, ah. Oh, isa pa. <laughs> Isa pa raw. Oh, ayan, ah. Nako. Oh, tama na yan, ha. Ito naman sa birthday girl. Sa birthday girl naman, ha. Oh, dito, dito.
Kakainin pa rin niya yan. Makita mo. Ayan.
Oh, halika na. Ah. Oh, nako. Pasarap. Oh, ubos na, oh. Naubos, oh. Mahal na Reyna.
Ubos.
Ubos, ah. Oh. Dilaan nyo na. Dilaan mo na sa ayan, oh. Dilaan nyo na. Oh, dilaan. Oh, dila, dila. Oh, sige.
Bukas ano na lang.
<laughs> Ano?
Yung ano yun sa sa Starbucks na lang.
Ah, yung cream. Pop, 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 ano ba tawag doon? Pop cup?
Tapos na yung birthday.
Oh, ayan, ayos. Ah, ah, ayos na. Tapon na sa basura to, wala na.
Hindi pa tapos.
Ha?
Hindi pa tapos.
Hindi pa tapos ang alin. Wala na eh, oh. Naubos na eh.
Ayun, oh, tingnan mo.
Naubos na. <laughs> Bitin pa raw, bitin. Sa susunod daw, laki-lakihan mo yung cake, te. <laughs> fifty dollars yan. fifty dollars ba yan? fifty dollars yung cake na yun, no? At least nag-enjoy naman yung mga aso natin. Lalo na itong birthday girl na to. Nako. Birthday girl. Nako. Ano? Ha? Ano ha? Enjoy.
Ha?
Kulang, oh.
Kulang.
Kaya nga eh.
fifty dollars bin binili mo doon, ha?
Dapat yung eighty dollars na next time.
Oh, next time eighty dollars.
Uh, next time.
Next time, mahal pala ng cake ng aso, no? Grabe.
Daig pa yung ano yun, no?
<laughs> Special na special, eh, no? Bihira. Saan yung binili yung cake na yun?
Naghahanap pa, oh.
Sa ano? Sa tindahan?
Naghahanap. <laughs> Naghahanap pa si Sayo.
<laughs> Ay, si Sayo naghahanap pa. Kulang pa raw yung cake. Asan, no? Asan pa yung cake? Wala na, wala na ang cake.
Painumin mo, painumin mo na.
Okay naman tubig, paano naman tubig yan. Wala na, wala nang cake. Wala na, oh. Yung ano mo, ma. Oh. Naghahanap pa, eh, oh. Hindi na cake yan, eh.
Ayun, dun, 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 dun.
Wala na, wala na. Ubos na, eh, oh. Tapon na sa basura to. Wala na, oh. Wala na. Yung tissue, ma, ay, tissue tayo, paki ano mo. Baka ma... Yung kutsilyo, baka maano pa nila to.
Ay, ay!
Oh, yan. Ayan, nangyari. Oh. Ayan mo na to.
<laughs>
Ano, ha?
Napunta sa mata niya. Halika na.
Na, wala na, wala na. Ubos na, ubos na. Wala na, uwi na tayo. Uwi na, uwi na. Uwi na tayo. Malamig, malamig dito sa labas. Hmm, sige, salamat.
Halika dito.
Ay, nakapag tayo. Zaya.
So ano na, pack up na tayo, pack up na. Linis na, linis na.
Zaya.
Eh naghahanap pa ng, ng ano yo.
Kulang.
Kulang daw, bitin. Bitin daw, bitin na bitin.
Ito dito.
<laughs> Bitin na bitin yung cake. Ayan pala, ha? Nanghihingi pa. Ang bihira. <laughs>
Sarap.
Ano, sarap nako. Sulit ang birthday ng baby boy, baby girl. Ano, ha? Nako, sa susunod si Sayo naman sunod ang bili natin yung malaki na. Kasi nakakatuwa silang ano eh, kumain. Lalo na ito, masaganang kumain yung maliit natin na yan eh. Ha? Ay, tornilyo, akin yan. Baka, baka makaano nila yan.
Yun, yung
Buti nakita mo. Oh, alis na.
Halika na, halika na, halika na dito.
Hmm, doon na, doon na. O, tara, tara.
Dito, dito ka. Dito. Ah, malamig.
Magpa-picture taking pa sila. Picture taking pa. Hmm.
Ay.
Picture taking. O, sige, dyan na mo. On lang. <laughs>
Laki mo, sayang. Sayang.
Hindi nyo man lang pinansin yung ginawa ko yun, no? Linis-linis. Tira kayo dalawa. Yan. Ano? Sino taba? Sayo, sayon, saya. Sayo, no? Taba, no? Paano hindi tataba yun? Sagana sa pagkain. Naka naman talaga. <laughs> Tsaka lagi natin nilalakad yan eh. Exercise yan. Takbo silang takbo dyan, no? Nako, nauhaw ang gwapo. Hmm, ayun sila. Ano? Oh, sige na, sige. Wala na, tapos na. Wala nang pagkain. Ubos na yung cake nyo. Bihira. Akin na yun, mahuhugasan ko na yun. Yan. Pakilagay na lang yan doon kung saan natin ilagay para sa sunod yung pagbabarbecue. Eh, alam natin kung saan kukunin. So, nako, sarap. Ay, sarap talaga kumain pagka kumpleto kayo, no? Ah, sarap lang. Enjoy. Busog.
Busog, ilagay mo to doon.
Oo na, sandali lang. Hindi ko tapos maghugas kung ano namang iutos mo sa akin.
Ay, busog. Nakaano pa, oh.
Alin? Wala.
Nakaabang pa, oh.
Ay, nako. Eto, to, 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 to. Meron silang ano rito, atay, oh. Atay ng baka, no? Dalawa. Ayan, oh. Ito pang isa. O, sige, sige. Lulutuin ko muna tong atay nyo. Sandali lang. Ilalaga lang natin. At mamaya na sandali lang. Ang bihira naman.
Kabitin.
<laughs> Ilaga muna natin yung atay ng mga aso natin. Atay ng baka. Zero alcohol. Wine lang tayo. Yan. Ano lang, pantanggal umay, busog. Nako po, Panginoon, sarap. Ah! Nakapansin nyo yung buwan, no? Ayun, no? Parang itlog, no? Parang kulay dilaw ng itlog. O, parang kailan dyan. Dyan tayo kumakain kanina ngayon, no? Wala na. Dito na tayo ngayon sa loob ng bahay. So yun, maraming maraming ano, maraming salamat sa panonood, mga kainis. So, nag-enjoy kami sa pagkain namin kanina. So masaya, sobrang saya. So every week, yun ang gusto namin sana. Magsama-sama kami para sabay-sabay kumain, gathering, kahit pa paano, di ba? Bonding ng family.
Zero alcohol to, no? Yan. Wine. So kung napapansin nyo mga kainags, ano, yung ating uh, <laughs> painting sa likuran natin ay nasa ibaba na. Ito yung ano, uh, karugtong lang to. <laughs> Continuation. So yung nakarang vlog natin na pinakain natin si Saya sa kan ng kanyang cake, birthday ni Saya. Ilang araw na yun nakalipas, tapos ito na uli. Yan. Ngayon lang tayo nagkaroon ta- uh, kung napansin nyo na to siguro, no, nung nag-birthday tayo, nung nakaraan nag-post ako nung nakaraan birthday ko, baka napansin nyo, nakababa na yan. Tapos sa uh, yung mga previous vlogs uli natin, eh, nasa taas, di ba? Yung nag-barbecue tayo kahapon. Eh, nasa taas yung paintings. Tapos nagulat <laughs> kayo, di ba? Baka nalito kayo sa iba, no? Doon sa mga nakapansin. So, inuna, inuna ko lang kasing i-upload yung ano, yung nung nag-birthday ako. Yan. Kaya, nung nag-birthday na ako, nakababa na yan eh. Yung paintings na yan. Mm. So, maraming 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 salamat talaga mga mga kainags, ano, doon sa mga talagang mga nag, nag-message sa akin, pati doon sa mga, naku, ang daming nag-comment mga, na happy birthday, nag-greet sa akin ng happy birthday doon sa comment section natin sa YouTube. Thank you very much. Sobrang dami. Nabasa ko lahat pero di na ako nakapag-reply. <laughs> Thank you very much. Tapos uh, nakakatuwa naman kasi may mga nag-message, may mga nag-comment din na nagugustuhan daw nila yung vlogs natin dahil sa pag, pagiging uh, kwela natin, yan, yung simple, yan, humble, ah, <laughs> humble ah. Doon sa iba, hambog yan. <laughs> yung, yung, yung sabi ng iba, hindi ka naman humble, inags, si hambog ka, no? <laughs> Yan, tapos uh, nakakatuwa din. Tapos meron din nagsabi na transparent ka pag nag-vlog, walang sugar uh, coated, walang tinatago. Yan, kung ano talaga yung nangyayari sa buhay nyo o sa buhay mo, o 'di ba? Uh, talagang pinapakita mo. Although merong iba na hindi nagugustuhan yon. Kaya lang po talaga ganun eh, uh, kasi gusto ko rin po talaga na ano yung uh, kung ano talaga yung nangyayari, yung totoo, totoo talaga nangyayari, no? Ayoko itago yung mga bagay na eh, kasi alam niyo mga kainags, ano, ako kasi bilang isang vlogger eh, ako kasi yung isang, ako yung vlogger siguro na gusto ko yung meron akong uh, gustong ma-discover pa. Kaya kung napapansin nyo, nag-e-experiment ako eh. Nag-e-experiment talaga ako eh, no? Kasi gusto ko yung pagiging genuine. Genuine. Gusto ko genuine. Yung originality talaga. Yun yung gusto kong gawin. Kasi syempre, uh, <laughs> ay, ako kasi talaga ano eh, gusto ko kakaiba.
Kakaiba talaga. Yan. Kaya nga, kaya nga nang masabi ko doon sa iba kasi, sa ibang mga viewers natin, sa mga ibang subscribers natin, ayaw nila yung mga negative side na nakikita siguro, no? Katulad nung pag nag, uh, hinaharot ko si Mahal na Reyna, tapos uh, <laughs> si Mahal na Reyna minsan eh, <laughs> di ba, uh, nagagalit sa akin minsan pag uh, nagbablog ako, nakatutok yung camera. Yun eh, siguro ayaw nila makita yun. Pero ako kasi gusto ko talagang ipakita din yun. Eh, nag-experiment din kasi ako eh, no? Uh, kasi nagbabase din ako sa ano nyo, nagbabase rin talaga ako sa mga comments ninyo. Uh, sinusunod ko yun. Kaya yung iba, uh, may mga nababasa tayong hindi magaganda sa comment section, mga negative against sa akin. Pero hindi po ako nagagalit dun sa kanila, hindi po ako galit sa kanila. Uh, yung iba naman kasi hindi na mabash yan eh. Kumbaga sila, ano sila, yung parang, meron, ano, anong tawag doon? Constructive, uh, ano ba yun? Constructive uh, bashing ba tawag doon? Pero sa akin, uh, yung mga sinasabi nyo, na alam ko naman na para di naman sa akin yun, para sa ika- ikakabuti ng vlog ko, ng channel natin. Sinasapuso ko po yun. Talagang uh, uh, nagiging ano sa akin yun, nagbibigay sa akin ng ideas para uh, kung ano pa yung mga dapat kong baguhin na style, kung ano pa yung dapat kong uh, uh, gawin. Yan. So doon sa mga nag, nagsasabi ng mga hindi naman negative yun eh, no? Mga, yung mga hindi naman bashing din yun eh. Uh, maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Thank you very much. Na minsan may, may mga nagsasabi din na <laughs> wag ko nang isama si Mahal na Reyna sa vlogs ko kasi nga <laughs> lagi nakasimangot. <laughs> Yan. Kasi po, uh, gusto ko po kasi meron ding memories si Mahal na Reyna kasama sa <laughs> sa vlogs ko. Para siyempre pagtanda namin, di ba? Hindi natin masabi kasi, ma, ma, di ba? Baka pagtanda namin eh, magsisi siya na hindi siya na hindi ko hindi, hindi niya nakikita yung sarili niya sa mga vlogs nung mga bata pa kami, di ba? Ngayong panahon na to. Kaya gusto ko rin po talaga siyang isama. Tsaka ano yan eh, par, ay, parang ewan ko, basta gusto ko ano, gusto ko siyang kasama kahit na ganoon siya yung <laughs> minsan <laughs> na allergy sa ano no, sa camera. Ay, yung iba naman kasi may mga nagko-comment din na gusto din daw nila yon na <laughs> uh, nagharutan kami ni Mahal Reyna, nag-aaway kami parang aso't pusa, mga ganon. May mga, may mga gusto din, pero meron ding mga ayaw, ganon. At saka minsan yung mga dating ko sa pag nagbablog ako, gusto ko kasi buhay, buhay na buhay. Gusto ko talagang magkaroon ng reaction eh, no? Yung mga viewers, subscribers natin. Ayoko kasi yung ano eh, ayoko kasi ng boring sa sarili ko pag nag-vlog ako. Gusto ko yung May action. <laughs> Although yun na nga, sabi ko, hindi naman lahat eh uh, gusto yung ginagawa ko, yung style ko sa pagbablog. Hindi na, yung iba ayaw nila nun. Meron namang iba na siguro mas marami na gusto nila yung style ko, yung aking uh, diskarte sa pagbablog. Yun. Kasi ano, alam nyo mga kainags, ayoko rin kasi yung meron tinatago nga eh, no? Ayoko yung, ayoko yung plastic sa ano eh, sa mga vlogs ko eh, no? Ayoko ipakita yung puro mabubuti lang, puro magaganda. Eh, gusto ko rin ipakita minsan yung yung mga ah, hindi rin, di ba? Yung mga <laughs> kaya sabi ko sa inyo, nag-experiment din ako eh, no? Nag-experiment din ako kung saan ba okay, kung saan ba ganito, kung ano ba yung dapat kong gawin, palitan, baguhin. Yan. Tsaka syempre sabi ko, maraming maraming salamat sa comment ninyo eh. Kasi syempre, kung hindi naman dahil sa comment nyo, hindi naman magbabago din yung mga style ko sa pagbablog. Kaya maraming maraming salamat at uh, kahit papaano, araw-araw tayo nagbablog, mga kainis, araw-araw tayo nag-upload, no? At mara maraming maraming salamat sa nanonood. Kon- uh, kontento naman ako sa ano, sa mga views natin araw-araw. Maraming maraming salamat. Parang seryoso ako ngayon, ano? Hindi ako lasing, ha. Zero alcohol to, mga kainis. Zero alcohol yan, ha. Hindi, masaya lang ako talaga, masaya lang. Sobrang flattered lang ako sa nangyayari. Kasi dati sabi ko nga sa inyo eh, uh, nung nangangarap lang ako mag-vlog, no? Sabi ko, gusto ko mag-vlog. Pero alam nyo, butas din ang karayom ang sinuot ko. <laughs> Bago, bago, uh, bago nyo, bago nyo ako na-discover, mga kainags, ano? Sabi ko nga, ulitin ko ulit, ano, doon sa mga matatagal nating viewers. At saka syempre, maraming maraming salamat talaga sa mga loyal viewers natin, yung mga uh, nakasama ko na nung ako'y nagsisimula pa lang mag-vlog, na nandyan na hanggang ngayon, eh, nandyan pa rin. Sa mga bagong dating, nandyan pa rin. Thank you very much. At saka sa mga, syempre, may mga umalis din. Uh, maraming salamat din sa kanila. Ganun lang naman talaga. Eh. Tsaka, alam niyo mga kainis, ano, uh, okay lang sa akin na i-bash nyo ako. Okay lang sa akin na magsalita kayo ng mga negative side sa akin. So, walang problema sa akin doon. Ako yung taong hindi balat sibuyas. <laughs> Kaya kumbaga, eh, I'll take, babasahin ko yan. Salamat. Kasi syempre alam nyo naman yung pag-comment nyo kahit negative comments yan, especially pag magandang comments yan, uh, it's a good para sa aming channel, para sa aking channel. Merong reaction. Yan. Kaya maraming salamat. Hindi ko binablock ang mga nag, nag, uh, nagme-message sa akin or nagko-comment sa comment section natin ng mga hindi magaganda. So hindi ko binablock yan. Mm, malaya kayong sabihin ang inyong gustong sabihin kasi unang-una, sasabi ko nga sa sarili ko, hindi ako magagalit sa mga nagsasabi ng, so, sa mga nagko-comment ng hindi maganda sa akin sa comment section. Hindi ako pwedeng magalit kasi una-una, sabi ko nga sa inyo, pinasok ko ang social media. Binigyan ko ng karapatan, binigyan ko ng ng pahintulot ang mga makakapanood at mga subscribers, mga viewers natin na gustong sabihin nila ang gusto nilang sabihin. Yan. Kaya open open ako diyan mga kainags, ano. Uh, hindi ako hindi sasama loob ko sa inyo. 'Di ba? Kung meron man akong sisihin dito, hindi mga basher, hindi yung mga nagbibigay ng mga magagandang na negative na merong kaka- kakapulutang aral ko, hindi po ako magagalit diyan. Kumbaga sabi ko nga sa inyo, ako yun. Ako yun dapat kong sisihin sarili ko dahil pinasok ko yung social media. Kaya, kaya maraming maraming salamat talaga. Thank you very much. Kahit papaano, eh, nandyan kayo, nandyan pa rin kayo. Thank you very much, no? Uh, maglilimang taon na tayo sa, <laughs> maglilimang taon na ako sa ano, sa December twenty-six, twenty twenty-five na nagbablog. Uh, tinupad nyo ang aking pangarap. Maraming maraming salamat. Baka magkaiyakan tayo dito, ah. <laughs> Yan. At saka by the way, yung mga madalas mag, mag uh, comment ng negative sa akin, sayang, mag, mag-comment ng negative sa akin, eh, nung birthday ko, abay, binati rin ako ng happy birthday. Oh. Thank you na. Yan ang gusto ko, sports. Uh, actually, sports lang din ako mga kainags, ano. Let's be sports, ganyan. Tsaka, uh, sabi ko nga sa inyo, wala naman, wala naman perpektong vlog. Lahat ng, halos lahat, kahit naman yung mga sikat na vlogger, eh, nagkakamali din, di ba? Kasi, yun nga, uh, nag-experiment kasi kami. Yung kakaiba, yung gusto naming ma-reach yung, yung climax ng gusto naming gawin, mga content, yung mga content creator nga, di ba? May mga gusto yan eh, na climax kung ano yung, di ba? Ano ba yung mangyayari pagka ginawa namin to? Pagka in-upload ba namin to? Mga ganon. So, marami, maraming, maraming ano. Hanggang ngayon, continuous learning pa rin ako sa pagbablog. Thank, uh, thank you, thank you. Bigyan ng aso ko. Bihira, no? <laughs> Yan, sobrang saya ko lang talaga. Sobrang saya ko. Masaya. Tsaka syempre, masaya. Buksan natin ilaw para mas maganda. Tsaka syempre, masaya mga kainags. Tingnan nyo naman yung ating, uh, di ba? Ito, papalitan ko na rin to. Malapit na. Kakanbas-kanbas na rin ako. Nakakatuwa lang. Patay natin sa kuryente. <laughs> So yun lang mga kainags. Ah, maraming maraming salamat ulit. Uh, continues the, the sports. Continuous lang uli natin. Thank you very much. At papaalam ako. Maraming salamat ulit sa panonood. Sa mga comments ninyo, sa mga likes ninyo. Thank you very much. Hanggang sa muli.